Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Hello po, good evening po Bro Jando.
Yo.
Naririnig po ba ako?
Ganda ng ano mo ah, picture mo ah. Saan kaya pwede ma-download?
Ay, <clears throat> nakita ko lang po yan sa Facebook eh. Na-download ko lang po.
Okay.
Magandang gabi po sa inyo. May itatanong lang po ako about dun sa Zacarias 13:7 hanggang 9 na ginagamit po ng mga INC.
Anong tanong mo tungkol doon sa Zacarias 13:7? Ano yung lupang tinutukoy doon?
Opo, yung ikatlong bahagi po natin po.
Ay, ikatlong bahagi, yun ay sa bayan ng Israel. Basahin ko ha. Zechariah lang ha, Zechariah. Saan ba Zechariah? Teka, ito, Sipanya to eh. Ito, Zechariah 13:7. Ito sinasabi rito. Awake, O sword, against my shepherd, the man who is my associate and equal. Sa talatang ito, may tinutukoy dito na isang shepherd kung saan ka-equal na nagsasalita. Na nagsasalita rito, ang Lord Almighty. Tandaan nyo ha? Ang nagsasalita rito, yung Lord Almighty. Meron siyang tinutukoy na shepherd, isang tao who is my associate and equal. Ka-equal niya. Sunod, strike down the shepherd and the sheep will scatter. Yon. But I will come back and comfort and care for the lambs. Two-thirds of all the nation of Israel. So yung lupa na tinutukoy doon, yun ay nation of Israel. It is not referring to a church. Hindi yan referring sa iglesia ng Hudyo, tapos yung pangalawa, iglesia ng Hintil, tapos yung ikatlo naman, yun ang ano, yun ang re-establishment, mali yun.
Two-thirds of all the nations of Israel will be cut off and die, but the third will be left in the land. Saang land? Mayroong ikatlong bahagi matitira sa lupa. Anong lupa yon? Hindi yan Pilipinas. Para sabihin ng mga ministro ni Manalo na it is referring to them. No. It is left in the land. Yan ay mangyayari sa nation of Israel. Ang INC ni Manalo nagsimula sa Pilipinas, not in Israel. Sila ay nagsimula sa Pilipinas. Next, two-thirds of all the nation of Israel will be cut off and die, but the third will be left in the land. I will bring the third that remain through the fire and make them pure, as gold and silver are refined and purified by fire. They will call upon my name, and I will hear them. I will say, these are my people. And they will say, the Lord is our God. Sa madaling salita, ito ay tumutukoy sa mga nasa bayan ng Israel. Sila yung makakaranas ng persecution. Two-thirds will be cut off and die. Two-thirds sa kanila will be cut off and die. But the third will remain in the land. Yung land na tinutukoy doon, yung ay nation of Israel, hindi Pilipinas. And walang Bible scholar ang nagsasabi na it is referring to the Church of Christ. Okay na ba yun, brother? Joshua Villeza?
Yang may sunod po akong tanong tungkol din po dyan. Kung pareho lang po ba yan nung sa ano sa Ezekiel 5:12?
Ating basahin yung Ezekiel 5:12. Teka muna. Sige. Basahin ko muna yung Ezekiel 5:12 at ating titingnan kung ano siya, cross-reference ba siya, no?
Opo.
Okay. So, sabi dito, 1/3 of you will die from famine and disease. 1/3 will be slaughtered by the enemy, and 1/3 I will scatter to the winds, sending the sword of the enemy chasing after you. So para malaman natin yung ano, yung talagang laman nito, double check ko lang dito sa ano ko, oh, ito ay cross reference ba? Kung hindi siya cross reference, hindi siya ano. Okay, 5:12, ito ay bahagi ng sinasabi na Ating simulang basa sa 12, sa 1. Ating simulang basa sa 1 ha. Eto. Sinabi sa akin ng Diyos, Ezekiel, anak ng tao, kumuha ka ng isang matalim na tabak at ahitin mo ang iyong buhok at balbas. Pagkatapos, timbangin mo yon at pagtatluhing bahagi. Sunugin mo sa gitna ng lungsod ang unang bahagi matapos itong kubkubin. Ang ikalawang bahagi ay tadtarin mo habang naglalakad ka sa buong lungsod. Ihagis mo naman sa hangin ang ikatlong bahagi at pasusundan ko ng tabak. Buhok ang tinutukoy rito? Buhok nga, buhok at balbas. 3. Kumuha ka ng ilang hibla ng buhok at itali mo sa laylayan ng iyong kasuotan. Kapag naitali mo na, kumuha ka pa ng ilang hibla at sunugin mo ang apoy nito at kakalat at susunog sa buong Israel. Sinabi ng Panginoong Yahweh, ang lungsod ng Jerusalem ay ginawa kong pinakasentro ng mga bansa. Ako ay laban sa inyo ngayon. Paparusahan ko kayo sa harapan ng inyong mga kaaway. So ito ay pagdidisiplina sa mga Israelita. At dahil sa inyong kasamaan, gagawin ko sa inyo ang isang bagay na hindi ko pa ginagawa at hindi ko na gagawin pa. So dito paparusahan ang mga Israelita. Next, kakainin ng magulang ang kanilang mga sariling anak. Ito ay sobrang gutom. At ng mga anak ang kanilang mga sariling magulang. Paparusahan ko nga kayo at ang matitirang buhay ay papangalatin ko sa lahat ng dako. Ito yung paparusahan ng Israel. Kayong lahat ay buong lupit kong ibabagsak dahil sa inyong kasamaan at paglapastangan sa aking templo sa pamamagitan ng kasuklam-suklam ninyong gawain. Hahatiin ko kayo sa tatlo. Yung nga, Nation of Israel. Pero tingnan natin kung ito ba'y tugma. Ang unang bahagi ay papatayin ko sa salot at sa matinding tagutom. Israel pa rin. Ang ikalawa ay sa pamamagitan ng tabak. Ang ikatlo'y ikakalat ko sa lahat ng dako at patuloy kong uusigin. Hindi siya tugma, bro. Hindi siya tugma. Bakit?
Ay,
Dito sa 5:12 ng ano, yung ikatlong bahagi, uusigin pa rin eh. Ang ikatlo ikakalat ko sa lahat ng dako at patuloy kong uusigin. 13. Ibubuhos ko sa inyo ang aking puot hanggang sa gumaan ang aking loob. Kung madama nyo ang bigat ng aking parusa, makikilala ninyong na akong si Yahweh ay marunong mapuot dahil sa matinding panibugho. O eto. So dito, una, ikalawa, ikatlo, makakatikim ng kanyang panibugho. Doon naman sa ano, sa Zacarias naman, yung ikatlo, ligtas.
Dito, yung ikatlo, damay. Magkaiba. Yung sa Zacarias, yung ikatlo, ligtas sila. Liligtas sila, sila ay ipupurify sa apoy at sasabihin nilang ako ang kanilang Diyos at sila ang aking bayan. So ligtas yung nasa Zacarias. Sa Ezekiel naman, damay lahat, silang lahat, haparusahan. So hindi siya tugma, bro.
Ay, ganun po ba? Natanong ko lang po kasi akala ko po tugma. Akala ko po parehas lang.
Hindi siya tugma. Ano pang, meron ka pang tanong?
Wala na po, yun lamang po. Maraming salamat po sa pagsagot po sa katanungan.
Okay. Okay, thank you sa iyo, Brother Joshua Villeza.
Sports Scoop PH, no? Okay, so ito yung sabi niya, bro, tanong ko lang, dahil di perpekto tayong mga tao, pati na mga kaparian. Kapag ang pari nagkasala ng mortal sin, tapos everyday siya kumakain ng hostya sa kanyang misa, nagkakasala ba siya ng sacrilege? Bro, tanong ko lang dahil di, okay, no? So, well, alam mo bro, no, hindi natin pwedeng husgahan ng pari niyan na araw-araw basta nakasala ng sacrilege kasi yung pari namin dito, no, isa siyang pari from, saan yung lugar niya? Kalimutan ko, basta something sa Africa siya na pari, no? So last 2 months ago, no? Couple of months ago na, ay ang dami niyang invitation na, Father, kain kasi, kain, punta dito kasi may pa-blessing sa bahay, may papadasal. So every time may ganun, alam naman natin may kain, may kain, may kain, no? Ito yung ang pinakahuli niyang ano dito sa bahay ko, no? Ano yun eh? Prayer of the Holy Rosary yun dito ginawa sa bahay ko nung month of October. So dito yung huli niyang destination. So kain na naman. So, pero ang kinain na lang niya, ano na lang, yung turon, ay turon na ba yan? Yung lumpia na lang, lumpia. Yun na lang ang kinain niya. Tapos, ano ang sabi niya sa amin, kapatid, sabi niya sa amin ganito, doon ko na hindi sila nagmamas na may mortal sin sila. Maliban na siguro sa ibang pari, no? Hindi naman natin alam lahat. Pero sa kanya, sabi niya, I need to confess before I going to celebrate the Mass. Sabi ko, why, Father? Sabi sa akin, how can I celebrate the Mass, no? How can I, paano daw niya iano si Kristo nang i-celebrate Christ sa misa kung grabe yung kain ko, no? Sabi niya, gluttony na ako ngayon. No? Sabi niya, gluttony na ako ngayon, hindi ako pwedeng magmisa na may dala akong kasalanan. Yan ang sabi niya sa amin. Kaya hindi natin mahusgahan ng pari na hindi sila nagko-confess before mag-mass. Kasi siya yun ang sinabi niya sa amin dito. Kaya nga naano ako yung ganun pala yung mga pari. Sinabi niya talaga sa amin yun. No, I cannot celebrate the Mass na mayroon siyang daladalang gluttony. No? So yun na siguro ang ikaano ko sa iyo, kapatid. No? Huwag na natin husgahan ng pari kasi we are not the judge, no? God lang. No? Kung magkasala man sila, tandaan natin, pinaliwanag ko na to sa vlog ko, ang sacraments is ano? Ex opere operato. What does that mean? Mababasa niyo yan sa CCC. Ex opere operato. Anong ibig sabihin niyan? Hindi dahil sa gaano kabanal ang pari o hindi dahil sa gaano siya makasalanan, kundi hanggat kinoconsecrate ng isang pari ang tinapay or siniselebrate ng isang pari ang misa, dahil ito ay ex opere operato, dumadaloy pa rin ang grasya ng Diyos na kinakailangan natin. Hindi dahil sa pari, kundi dahil sa grasya ng Diyos, dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Yan ang aral natin, no? So, wag po natin husgahan ng pari, pero sa aral natin, kahit pa makasalanan ng pari, the sacrament is ex opere operato, hindi sa kung ano ang pari, hindi dahil sa kabanalan nakakakuha tayo ng grasya, kundi sa kapangyarihan ng Diyos na nasa misa na ginagawa ng pari. Okay? So tandaan yan palagi, no? Pero wag natin husgahan ng pari na hindi sila nangungumpisal before doing mass. Kasi yung pari nga namin dito, yan ang sabi niya sa amin eh. So, na-confirm ko sa kanya na before siya nagmimisa, nangungumpisal siya. Hindi niya hinahayaan nagmamas siya na mayroon siya daladalang mortal sin. No? Ano lang yung sa kanya, gluttony lang yun. Sabi niya, hindi ako makakapagmisa nito kung may dala-dala akong ganitong kasalanan, yung gluttony, sin of gluttony. Aminado siya kasi gabi ang kain niya, buong araw siya kumakain kasi ang daming invitation sa kanya eh. Sabi nga niya, sobrang busog na ako. Pero dahil nga pinipilit siya, hindi niya maayawan. So nagre-respect siya, kain-kain kahit pakunti-kunti, pero sobrang busog na niya. Kaya sabi niya, I need to confess na kasi hindi ako makakapagmisa nito na may dala akong mortal sin, yung sin of gluttony.
So hindi natin mahusgahan ang pari niyan. Pero one more again, no, para maunawaan nyo, ang misa or yung sakramento ng simbahan, ang tawag dyan, ex opere operato, no? Na ang grasya ng Diyos sa pamamagitan ng banal na misa ay hindi natin natatanggap dahil sa pari. No? <laughs> Hindi natin natatanggap dahil ang pari ay banal or ang pari ay hindi banal. No, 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 no. Natatanggap natin ang grasya ng misa dahil sa kapangyarihan ng Diyos. Yan lang ang ating kasagot dito, Bro Jando, kay Sports Scope. No?
So, Bro John Ray.
At ay, yes, Bro Angel, may dagdag ka, Bro Angel.
Yes, Canon 11916 yun, no? A person who is conscious of grave sin is not to celebrate Mass. Actually, dapat, ang mga pari po talaga, ayon sa Canon 916, a person is, pag conscious siya na may mortal sin siya, is not to celebrate Mass. Kaya tama yung sinabi mo doon sa, tama yung sinabi ni Father, natatakot siya eh. A person is conscious of grave sin is not to celebrate Mass. Hindi daw pwede mag-Mass yung pari na conscious siya, alam niya. Or receive the body of the Lord without previous sacramental confession. So dapat talaga mag-confess yan. Pero ayan na, no? Ang batas dito, batas ng simbahan po ito, no? Para may batayan tayo. Mahirap namang mag-ano tayo dito na ayon kay ganito, ayon kay ganito. Hindi. Nasa Canon of 916 po yung sinasabi natin, no? Canon Law, Code of Canon Law. Received the Lord without previous sacramental confession. So unless there is a grave reason, halimbawa hindi nakapagkumpisal naman si Father, and unless there is a grave reason and there is no opportunity to confess, in this case, the person is to remember the obligation to make an act of perfect contritions, which include the resolution of confessing as soon as possible. So, pagka naman walang chance na magkumpisal si Father, tandaan natin, no? Ang sabi rito, a priest who is in a state of mortal sin should seek the confess muna, but normally, to celebrate Mass or receive communion while in state of mortal sin is commit sacrilege si Father, no? But the sacrament will be valid. That will be true consecration and true sacrifice. So una, ang pari po, required sila magkumpisal, lalo na pag may mortal sin bago magmisa. Pag hindi po, pangalawang reason, pag hindi kaya, pwede po rin sila kahit may mortal sin. Bakit? Sabi rito, the reason is, pwede sila magmisa kahit with the mortal sin kung hindi sila nakapagkumpisal, because the reason is, Christ is the principal actor of the sacraments. So, they are officious. Sila nag-officiate even when performed by an unworthy minister. Kahit daw na ang nagpo-perform, hindi unworthy siya, hindi karapat-dapat si Father, si Christ naman daw yon. Yun ang sinabi nga ni Bro Junior kanina. As a Thomas Aquinas said, Christ may act even through a minister who is spiritually dead. So ang Diyos, si Jesus, pwede niyang gamitin ang makasalanang pare. Dahil si Jesus ang nagmimisa, hindi mismo ang pare. So yun po ang dagdag natin paliwanag. At least meron lang po tayong batayan. Tama po yung sinabi rin ni Bro Junri, kapatid. Back to you, Bro Jando o Bro Junri. Hindi ka marinig, bro?
Maraming salamat, Bro Angel, at yun ang sagot namin, Sports Scope PH, no? At naway natuto po tayo, no? Wag na lang nating isa-isip na yun talagang pare nagsiselebrate meron silang mortal sin. <laughs> Kasi binasa na ni Bro Angel malinaw as by the law of the church na sa canon law, need nilang mag-confess before sila mag-celebrate ng Santos na Misa. Pero syempre, yun nga, dahil hindi naman natin alam talaga na yung pare ay nakakommit ng mortal sin, yun pa rin, no? Ex opere operato. Nasa CCC nyo yan, basahin nyo. Ex opere operato ang Santos na Misa at yung mga sakramento ng simbahan.
Kaya yung iba nagtatanong, di ba, may kilala silang pare na, ay, nakita ko siya, nagsugal o nagganito.
<laughs>
Naku, ayoko magmisa, mali. <laughs> So, maling notion yon.
<laughs> Yes.
So, ang iniwasan nyo, si Jesus mismo, hindi ang pare. Pag hindi kayo nagmisa, hindi kayo tumanggap ng communion because you know the priest, kilala niyo yung pare kasi ganito-ganito siya.
Yes.
Kayo nagkakasala. Unang-una, nagkakasala kayo ng pag-uusga. Pangalawa, sacrilege yun. Pag inano nyo yung ordained priest, sacrilege yun, yung consecrated to God the person, tinitreat mo ng hindi maganda, sacrilege yun. Pangatlo, another mortal sin, hindi ka nagsimba dahil kay Father. But hindi mo alam, yun nga, kagaya na, kaya napakahalaga ng programa po natin, hindi mo alam, eh, hindi siya yung nagmimisa doon, si Jesus pala, sabi ng simbahan. Pwede pala pa rin siya magmisa at hindi mo alam, nag-confess pala siya. Pero nasa isip mo, utak mo ay makasalanan si Father, hindi na ako magsisimba. Kaya nga, talagang lack of knowledge kasi, my people are destroyed because of lack of knowledge. Kaya napakahalaga po ng punto por punto, mga kapatid. No? Kami po ay talagang <laughs> nag-aaral dito ng salita ng Diyos, ng mga turo ng simbahan. Napakahalaga malaman natin, kapatid, tignan mo to, napakahalaga nito. May kilala kang paring ganyan, hindi ka na magsisimba. Hindi mo alam, pwede pa rin pala. Dahil hindi naman pala siya ang nagko-conduct ng misa, kundi si Jesus mismo. So, hindi mo tinanggap si Jesus kasi focus ka sa tao.
So napakahalaga po, no? Sana ma-share niyo po ito sa lahat ng mga tao. <laughs> Sabi ko, saan man kayo nararating nito, lalo na sa mga may pinagdadaanan sa mga kaparian natin na nagdududa kayo. Huwag niyo pong pagdudaan si Father, alam niya yung batas na simbahan, alam niya yung batas niya, at alam na, ngayon alam mo na, kahit may mortal sin siya, kung di siya nakapagkumpisal, pwede pa rin magmisa. Pwede siya. Valid po ang misa niya, kapatid. Yun po, kapatid, Brother Ray.